Bahala ka na yan. five thousand yan. Bayad mo doon sa sa pawid tsaka sa haligi. Ha?
Opo.
Okay, kailan daw dadalhin yon pawid tsaka yung haligi?
Sa linggo po, ito po yung ibabayad ko sa linggo.
Okay, okay, sige ha. Bayad mo yan kung yung kung may kulang sa pagbabalik ko na lang dito.
Opo.
At least doon sa in-order natin, mabayaran natin, ano?
Opo. Opo.
Kahit hindi sapat, yan muna ang maibigay natin, Ate Benilda, no?
Opo.
Okay, okay. O, sige ha, ingat ka. Uh, makulimlim na tanghali po mga katuwang, mga kaagapay. Ito pong muli sa Efren Espanyol, ang inyong uh, broadcaster, vlogger, small YouTuber. Solo po tayo ngayon. Pinilit po natin ngayong araw na to ng Friday, pagkasimba po natin kay Poong Nazareno, mapuntahan itong mag-ina ni na Ate Benilda dito sa may kaburan po dito sa bundok po ng Paracale para ma-update namin kayo mga katuwang and uh, kaagapay. Kasi huling punta natin dito nung bago magpasko, eh, magkasunodan kami ng kaagapay team na nagbigay po ng mga tulong, special po uh, pera para magamit po nila sa munting uh, hanap buhay po ng mag-iina ni na Ate Benilda. And tingnan po natin kung uh, paano natin mauumpisahan yung kanilang uh, bahay kubo na ipatatayo natin para sa kanila mga katuwang, mga kaagapay. And uh, tingnan natin kung paano natin dadalhin dito yung uh, mga materyales, no? Kasi itong lugar na to napakalayo, ang hirap uh, uh, mapuntahan, lalo kung may dala kang sasakyan. Motor lang po ang nakakadaan dito sa lugar nito, no? Delikado pa, madulas ang daan, masikip, no? Kaya talagang uh, matagal bago namin ito mapuntahan. Hinintay pa namin yung uh, maganda-gandang panahon and para matuyo-tuyo na yung daan at uh, di na po masyadong madulas, di na masyadong maputik. Kaya tara, samahan niyo po ako mga katuwang, mga kaagapay. Sigurado ko nandito yung mag-iina kasi mag-aalas dose. Kung uh, sila naman po ay uh, naglako ng kanilang mga inilalakong kakanin, eh siguro ganitong oras nakauwi na sila. Yung mga bata walang pasok, bakasyon, no? Kaya sisigurado ko na nandito sila at matsyempohan po natin dito sa lugar na to yung mag-iina, ina Ate Benilda. Nagdala tayo ng pasalubong sa kanila, tinapay, no? Para doon sa mga bata. Sana matagpuan din natin dito si Lola, yung napakabait na Lola, si Lola Josefina, yung may-ari ng lupa na pumayag na pagtayuan po natin ng bahay kubo para doon sa mag-iina ni na Ate Benilda.
Punta ko dito kina Ate Benilda, sir.
Sige sir, ingat po, ingat.
Okay, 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 okay.
Maraming salamat po.
Opo, ito yung presidente ng ano ha, Paracale, ah, tawag doon, Golden Riders Club.
Golden Riders Club.
Ayan, nadaanan ko dito, nagtataba si sir. Ayan. <laughs> Thank you, sir, thank you.
O, sige po, sige, ingat.
Meron silang, uh, meron silang endurance uh, for charity. Anong petsa nga sir uli yun?
twenty-seven twenty-eight po.
twenty-seven, twenty-eight. Mula Paracale hanggang Albay.
Albay.
eighty, eight hundred kilometers. Layo nun, sir. <laughs> Thank you, thank you. Good luck.
Uh, thank you po, thank you.
Good luck, sir. Good luck, good luck. Ayun. Taga dito pala si sir, yung uh, presidente ng uh, Paracale Golden uh, Riders Club. Ayan, meron silang uh, for charity na gagawin yung endurance nila sa susunod na mga linggo, no? Ini-invite tayo. Kaya lang, medyo mahirap yun. eight hundred kilometers, baka, baka di natin kayanin, no? Doble ang layo mula dito hanggang uh, Maynila. Maynila ay mahigit lang three hundred kilometers mula Daet hanggang, <laughs> hanggang Maynila. Ayun, ng, ng ginto, yung mga narinig niyo po. Makina ng mga uh, nagmimina po ng uh, ginto, mga small scale miners po natin dito sa lugar na ito ng Paracale. Kaya malapit-lapit na tayo. Ang kalahating kilometro na lamang po ang lalakarin natin bago tayo makarating dun sa lugar ni na Ate Benilda, yung mag-iina. Mabuti maganda-ganda po yung panahon ngayon. Hindi maulan, hindi naman mainit, makulimlim, saktong-sakto sa paglalakad natin kasi kung mainit, sigurado hirap na hirap tayo dito maglakad. Mega love shout out nga pala kay Ma'am Lisdan Red of U S A. Stay safe and healthy, ma'am, and uh, syempre ng iyong uh, family. Ito yung uh, halaman na ito yun, na pinagkukunan nila na ginagawang pawid. Lapit na tayo. Ayun yung ano, pakita ko sa inyo mga katuwang, mga kagapay. Ayun, yun, yun, dun. Doon natin sila tatayo ng bahay dyan sa lugar na yan. Medyo naka-elevate lang ng konti, pero okay na yun. Yan. Lapit na tayo. So, ang mahirap na nakamotor. Yung isang kamay ko may hawak ng cellphone, yung isa naman may bitbit. Kaya yung helmet natin nasa ulo. Eh, doble bigat. Ayun, yung bahay ni Ate Benilda. Parang walang tao. Ano? Parang walang tao. Parang wala yung mag-iina. Ayun.
Ayun, parang wala ngang tao dito. Tao po! Tao po! Wala oh. Tao po! Walang tao rito oh. Ayan. Walang tao. Ah, saan kaya sila? Parang yung itsura ng bahay na to ni Ate Benilda. Parang wala nang nakatira. Ayan oh. Puntahan natin si Lola Josefina. Tanungin natin. Nasaan na dito si Ate Benilda? At yung mga bata, yung mga anak niya. Tara, tara. Ba tayo doon. Ayan kataas, oh, ayan. Mahina-hina ang tuhod mo rito, huwag kang aakyat, baka mahulog ka eh. Eh. Ang hirap dito. Napakalayo, tapos pagpunta mo wala. Sana matagpuan natin dito. Sa pupuntahan natin. Sa bahay ni Lola Josefina. Ito kasi si Ate Benilda, pag naglalako, yung mga anak niya, iniiwan niya dun sa bahay ni Lola Josefina. Tara. Ah, layo. Hirap dito. Hinga tayo ng konti. <laughs> Punta natin si Lola Josefina. Napakinggan niyo po mga ano yan, makina, makina ng uh, ginagamit sa pagkabud. Oh. Bahay ni Lola. Tao po. Lola Josefina. Tao po. Tao po. Ah, wala din tao dito kay Lola Josefina. Ah, wala din tao. Sarado. Pintuan. Nasaan kaya sila? Wala. Ate Benilda, yung mga anak niya. Pati yung bahay ni Lola Josefina nakasarado. Nasaan kaya sila? Wala na tayong mapapagtanungan dito. So, ang mahirap dito, grabe ang uh, hirap puntahan. Tapos kung hindi mo maaabutan, hirap nito. Wala talagang tao. Wala talaga oh. Saan kaya sila? Yung mga bata, wala. Wala namang pasok ngayon. Bakasyon. Ito yung mag-iina, nandito sa lugar na to. Dito, tingnan natin, baka nandito. Nangunguha ng ginagawang pawid. Tingnan natin, baka nandito. Sukal dito, sana walang ahas dito. Ayan oh. Sana walang ahas. Sukal. Sana matagpo natin. Ayan. Eh.
Ano, walang ahas dito. Yun. Kailangan natin matagpuan yung mag-iina kahit si Lolo si Pina para mapagtanungan natin. Yun. Eto. Eto. Oh. Ito dito sila lagi. Ayun. Ah, may mga bahay pala sa sa gitna, oh, sa gitna ng dagat may mga bahay. Yan yata yung napapakinggan nating maingay, mga nagkakabot. Mga nagkakabot sa dagat, oh. Ayan, oh. Mga nagkakabot sa dagat. Ayan. Ako. Nasaan kaya talaga sila? Ang hirap pa. Ngayon lamang yung maganda-ganda ang panahon, dapat matagpuan natin sila kasi baka mamaya sa mga susunod na araw, malalakas naman ang pag-ulan, di naman natin sila mapupuntahan, mga katuwang, mga kaagapay. Ako, wala dito. Ay, hirap. Oo. Ay, hirap. Saan na? Oh, nasabit yun. <laughs> Ay, nako. Ayan. Dito. Ayan yung papatayuan natin ng bahay nila. Dito. Ayan. Sa lugar na yan. Problema nga kung paano. Kung nakapos tayo sa budget. Kung magpatayo ka ngayon ng isang bahay kubo, simple lang. Pinakamahinang budget mo doon, fifty mil. Oh, pasensya na. Talagang di natin matatagpuan yata. Alauna y medya na po ng, ng hapon. <coughs> Anong tayo dito? Ito may bahay. Ayan. Kapitbahay nila, Ate Benilda. Malayong kapitbahay, pero at least kahit paano, dinadaanan nila itong bahay na to pag lumalabas sila. Tanong natin dito. Tao po! Tao po! Tao po! Pwede pong magtanong! Tao po! Naku, wala din. Tao po! Wala din tao. Bira naman oh. Wala din tao. Kaya tayo magtatanong nito. Oo. Oh. Wala talaga.
Ay, saan tayo magtatanong? Ang lupa daw may ginto, ganyan ang kulay. Oh. Ganyan. Yung ginagawang pawid, ayan. Ito yung kinukuha nila para gawing pawid. Ginagamit din to. Yung inumin, yung tuba. Di natin na natagpuan yung mag-iina kung kailan maganda yung panahon. Nagkaroon tayo ng pagkakataon makapunta rito. Siya namang wala yung mag-iina. Ako, may pagtatanungan tayo, si Kuya. Kuya, pasensya na. Pwede magtanong. <laughs> Nahanap ko si Ate Benilda yung mag-iina doon. Yung tinutulungan namin, wala. Wala, wala. Kumakausap doon. Yung kapitbahay, dalawa na medyo malapit, sarado. <laughs> Kaya nadaanan ko kayo, baka kilala nyo. Ay, opo. Oo, pero nandiyan naman. Ay, okay, okay. Ba, oo. Ayo. Salamat, Kuya. Thank you, thank you very much. Ingat kayo. Opo, opo. Salamat po. Opo, opo. Oh, mayang hapon pa daw. Mayang hapon pa. Pambihira. Oh, nako, Diyos ko po. Layo nito. Oh. Ate Benilda! Oh my goodness! Andyan ka pala. Saan ka galing?
Sa school po.
Ha?
Sa school.
Sa school. O ayoko na bumalik doon. Napakalayo na. Pagod na pagod na ako kahanap sa inyo.
Nagpasok po yung anak ko sa school, nagpakain.
Di ba bakasyon, bakasyon ngayon?
Sa kabilang Lunes pa po.
Oo.
Sem break po nila sa ang linggo.
Ag, saan saan ako nagtatatanong, yung mga kapitbahay ni Lola Josepina, sarado naman din. Si Lola Josepina, sarado. Saan kaya yung si Lola Josepina?
Nandiyan din po sa baba, nagpakain po ako ng mga bata ay papakain po ng anak ko.
Nag? Papakain. Dala mo pagkain. Nag-aaral na sila.
Opo, apat.
Ilan sila? Apat na yun. Nag-eskwela na silang apat. So okay na, ano?
Opo.
Ay nako, layo talaga nito, Ate Benilda. Diyos ko po. Sabi ko, uuwi yata kung di ko nakakausap yung mag-iina.
Nasa school po, nagsundo po ako.
Buti nasa lubong kita. Pero ayaw ko nang bumalik doon sa pinanggalingan ko sa bahay.
And sabi
Layong-layo na. Sakit na ng tuhod ko.
siya po,
Ah, oh. Ay, dito muna tayo. Usap muna tayo. Dito, dito, dito tayo. Dito tayo. Ay, nako, Diyos ko, ha?
hindi ko pa nga po masyado naihatid.
Alin?
Yung bunso ko po, naghihintay po siya sa akin dun sa dulo.
Bakit?
Gawa ng binabantayan ko pa po yun ay bago pumasok sa school kasi pag mapasok sa school, puro bangas.
Oh. Ano yun?
Yung nagsusuga, nagkakasargatan po.
Bakit, bakit?
Sobrang likot, takbo dun, takbo dun.
Ah, ilan taon na yun?
Six years old po, hindi hindi po yung pwedeng masugatan ay may dinadala po yung sakit sa dugo.
Six years old. Bakit? Anong sakit?
Ah, may...
Yung nag-clear po siya sa positive na leukemia. Nung nakaraan din, opo, yung nakaraan po sinumpong siya.
Oh, yung bunso mo?
Ang ginawa ko na lang at ano, tinu-, pinatuturukan ko po yun sa dugo ay.
Ah, may sakit sa dugo.
Opo.
Ah, okay.
Kaya kailangan po pag nagpitong taon po siya, ipasusuri ko po siya sa doktor.
Yung bunso. Kaya pala tahimik siya.
Opo.
May sakit pala yun.
Opo.
Parang pagka napabayaan, mauwi sa leukemia, ganon.
Opo.
So, ang sabi ng doktor, pagka seven years old, papates uli.
Eh, dada, ipatest po uli para ma-, para ma-clear kung nakaligtas na siya dun sa gamot na itinurok nila.
Okay, yung turok, ilang taon yun?
Pitong taon po yun.
Pampitong taon.
Hanggang katorse anyos po siya ay.
Hanggang fourteen years old.
Tapos pag nakapitong taon na po, mapit, mahintay pa uli po ako ng pitong taon.
So another another seven years, paputurukan mo na naman.
Opo. Opo.
Ay ako. O, saan na yung paninda mo?
Hindi muna po ako nagtinda ngayon. Nangungurti po ako ng kahoy na panggawa.
Sama ka sa pagkukuha.
Opo.
Ilan ang inorder mo?
Na, nasa ano po ay, sampung haligi na po yun. Tapos nasa ganang five hundred na pawid po.
five hundred na pawid. Magkano ang isang haligi? Ha, magkano?
At three hundred po ang isang haligi.
Ang isang haligi. Okay.
Kaya tumigil muna po ako ng paglalako para asikasuhin ko yun.
Oo.
Hahapitin ko na lang po yun bukas.
Oo. Okay.
At
Yung pawid na five hundred pieces. Magkano ang isang one hundred?
ano po, isang libo po.
Isang libo. Ang problema niyan, magbabagage pa tayo. Mahal-mahal dito, no?
Opo.
Sa layo nito.
Pwede ko naman po yung hapitin. Doon lang po ibababa sa may school.
Oh, malayo pa din. Kailangan mong magpabagage pa din. Ah,
Opo. Opo. Kailangan po yan eh. Kasi wala naman kasi mano-manong trabaho po yan.
mano-mano. Hindi man pwedeng pumasok ka sa sasakyan dito. Motorsiklo, pasok, pero pahirapan pa.
Pahirapan pa po, ginagawa pa po ito ay nasa project pa po ng mga kagawad.
Kaya nga, oo. Kaya nga, oo.
Eh,
Ang uh, araw ng karpintero dito, Ate Benilda.
five hundred po, may nakausap na po ako, dalawa po sila.
Oh, so bali one thousand.
Kaya lang, kaya po,
Yung kubo-kubo daw, ilang uh, araw nilang tatrabahuhin yon para matansya ko kung magkano aabutin. Ha? Mga ilan?
mga dalawang linggo po yun, o sobra pa po dalawang linggo.
Ah, ganun. Bahay kubo?
Opo, at marami pa pong ikakabit na kahoy ay.
Grabe naman. Bagal naman nilang gumawa.
Kaya nga,
one thousand pesos, dalawang karpintero, mahigit dalawang linggo. O baka yung pera natin mapunta lang sa labor. Ate Benilda, kakalungkot naman.
kaya po yung ma, ano, yung, yung iba naman po yung matulong na, yun na nga po.
Ah?
Eh, ang gusto,
Yun. Medyo mabigat-bigat talaga. Sa- sabi ko nga sa bahay kubo, pinakamababa diyan kasi minsan nakagawa na rin kami ng dalawang beses niyan. Pinakamababa fifty mil. Bahay kubo yun, Ate Benilda.
So kung ganun kamahal at ganun kabagal yung karpintero, baka mapunta lang sa kanila yung karpintero na kausap mo.
Eh, pag ano, tansyado po nila yung araw, ano, dalawang linggo po.
Dalawang linggo.
Opo.
Yung may, may balkon na, may maliit na balkon, tapos may, tapos may kabahayan, tapos may kusina, no?
Siya po, dalawa naman po sila. Opo.
Oh, yun sa balkon, pwede kasing doon kayo maggawa ng ginagawa nyo dati na pawid, di ba?
Opo.
May masisilungan kayo. Tapos yung ano, may kabahayan, tapos may kusina para meron naman kayong lutuan. Maaring ang maglagay tayo ng, ng uh, C R ninyo, ano?
Opo.
Di ba? Oo, kay ito binabudget lang natin masyado, Ate Benilda, kasi maliit lang yung uh, yung uh, budget natin, no? Sana kung paano pagkakasyahin, ima-magic natin. Marunong ka bang mag-magic?
Opo. Mm.
May kilala ka diyan? Magikero?
Wala.
Dudublihin natin yung perang <laughs>
Wala po. Ang alam kong magmamagic pag may birthday yan bata.
Ah, ganun. <laughs> Ganun ba yun? Ang dala ko dito ng mga tinapay, wala naman yung mga anak mo. Iwan ko na to sa'yo, bahala ka na dito. Dami niyan, oh.
Ah, sige po.
Bigat nga, nangangalay na yung braso ko sa kabibitbit ng tinapay na yan.
Siya po.
Ah, o, bigay mo na lang dun sa mga anak mo para may almusalan, merienda kayo, ha?
Opo.
Okay.
Sige.
Oh, bahala ka na yan. five thousand yan. Bayad mo dun sa sa pawid tsaka sa haligi. Ha?
Opo.
Okay, kailan daw dadalhin yon? Pawid tsaka yung haligi?
Sa linggo po, ito po yung ibabayad ko sa linggo.
Okay, okay, sige ha. Bayad mo yan kung, yung, kung may kulang, sa pagbabalik ko na lang dito.
Opo.
At least doon sa in-order natin, mabayaran natin, ano?
Opo. Opo.
Kahit hindi sapat, yan muna ang maibigay natin, Ate Benilda, no?
Opo.
Okay, okay. O, sige ha, ingat ka.
Sige po.
Oo, kailan ka magtitinda?
Pagka ano na po, pagbalik po nila sa February na po eh.
February mapasok sa eskwela?
Opo.
Ah, okay.
Ma sa twenty-four po.
Kailan bakasyon ng mga bata?
One week na lang po silang mapasok.
twenty-four. Okay. So pag bakasyon nila, buwelo ka sa pagtitinda.
Opo.
Okay. May nagsabi kasi sa akin, Ate Benilda, kausap ko, wala ka na daw itinitinda. Dalawang araw ka lang daw nagtinda.
Hindi po, ang tagal din po ako na nagtinda. Gawa ng nagtigil lang po ako at nagkasakit nga po ako. Sabi tumigil mo yung matanda doon.
Tumigil ka dahil nagkasakit ka. O, alam ko yun, yung unang bigay namin sa inyo ng puhunan, ganun na nangyari.
Nagkasakit po ako. Opo. Ito po uli ay
Ah, nawala ka sa pagtinda kasi sabi mo nagkasakit ka. Yung pangalawa, nagkasakit din.
nagkasakit po uli ako.
Yung pangatlo, ito, itong pangatlo, malaki-laki yun.
Gawa niya.
Ate Benilda, nasa seven thousand yun.
Opo.
Ubus din, ubus na.
Hindi po po, mayroon pa po akong ano.
Ah, meron pa. Okay, okay.
Pang palengke ko po talaga yun.
Okay, very good. Tutuwa nga ako sa iyo, Ate Benilda, nung huling usap natin, kalahating araw pa lang nung magkita tayo, sabi mo, naka seven hundred ka na, di ba?
Ay hindi lang ako na ano. Opo.
Oh, eh kumita ka lang ng five hundred o three hundred na lang araw-araw.
Opo.
Malaking tulong na sa inyo yun ng, ng mga anak mo. May three hundred ka araw-araw, di ba?
Opo.
Compare doon sa namumulot kayo ng kalakal na kumit, naalala ko yung pangalawang punta namin dito, tanghaling tapat, galing kayo sa pamumulot ng kalakal, sabi niyo, binenta niyo yung kalakal niyo, six pesos.
Opo.
O, di ba? O, ayaw namin na bumalik kayo sa dati, na lagi kayo nagugutom. Gusto namin na kahit paano naman ay makaangat kayo ng konti, mapagawa natin yung bahay nyo, kahit bahay kubo, Ate Benilda.
Opo.
Ha? O, kaya pagbutihin nyo yung binibigay namin sa inyo, pangalagaan nyo, ingatan nyo, para sa inyo yun, Ate Benilda.
Opo.
Ha? Kasi naawa ko sa iyo kasi may kapansanan ka din pala. Yung anak mo may sakit din, yung bunso, no?
Opo.
Leukemia.
Opo.
Oh, di ba? Oh, sana maka makatulong kami sa inyo kasi kung ganyan ang ganyan, di parang useless yung ginagawa namin, di kami nakakatulong sa inyo, Ate Benilda.
Hmm.
Di ba? Pag pumupunta kami rito, may dala kami mga konsumo ninyo, pera. Yung perang yun, siyempre dapat maging matalino ka sa paggasta. Di ba?
Opo.
Dun sa munting hanap buhay ninyo, mapalago ninyo yun. Para yung mga tumutulong naman sa atin, Ate Benilda, eh ganahan naman, ano?
Opo.
Ate Benilda, tsaka kanina yung mga, galing ako doon sa bahay niyo, grabe talaga yung mga basura, yung mga hugasan nilalangaw, yung mga labahan niyo, ang dami, pati sa silong, sobra.
Yun nga.
Nung huling punta ko, gano'n na yun, sinabihan na kita, Ate Benilda. Sabi mo, busy ka lang. Ngayon, andun pa rin. Parang mga bulok na yung iba.
Yun po ay ano, bawal po kasi magtapon na sa ilog. Ang gagawin ko po doon, patigas na po yun sa ilalim ng lupang gagaw na ano, yung gayaan po ay opo.
Ibabaon mo na. Oh, eh, kailan ko naman naasahan yun noong huling punta ko bago magpasko, sabi mo, lilinisin mo na. Oh, eh, magba-Valentine's Day na.
Nalinis ko na po.
<laughs> Ate Benilda.
Nali nalinis ko na po yun, nagkanturumba lang gawa ng malakas po ng ulan.
<laughs> Oo. Oh, daming rason ni Ate Benilda. Oh, bilib ako sa iyo. Hindi ka nawawala ng rason ha. Anyway, yun lang, Ate Benilda ha.
Opo.
Ayun naman ginagawa namin sa inyo, mag-iina, sa tulong ng ating mga K S P, mga katuwang, mga kaagapay, eh para matulungan kayo, no?
Opo.
Siyempre may, may ginagamit ang Diyos, may ginagamit si Lord ng mga tao, mga instrumento para kayo matulungan ng mag-iina, ha?
Opo.
So, ganun. So, hindi na akong tagal pa. At pagod na pagod na ang tuhod ko kalalakad kani-kanina pa. O, alauna y media na, oh.
Siya po.
May, oh, maga, <laughs> Diyos ko.
Ka kabalik Po, uli ako sa sa school po.
Oh, Ha? Balik ka doon sa bayan. Sa school, bakit?
At yung bunso ko po ay baka po naman makawala na naman ay.
O, babantayan mo. Ah, ah, okay.
Iiwanan ko po ng one thirty.
Ah, okay, okay. So pupunta muna kayo doon sa bahay nyo, ha?
Hinintay ko lang po sila magpa. Oh.
Oo, okay. Anong gagawin mo doon sa bahay mo? Ha?
May kukunin po ako sa bahay.
May kukunin, tapos babalik ka sa school para doon sa bunso mo.
Opo. Opo.
Ah, okay.
Balik po ako.
Ay, sige.
Sige po.
Ah,
Opo. Salamat Kuya Efren. Yun lang po.
alis na ako. O, kumusta na yung asawa mo? Yung dating asawa mo?
Patay na po.
Patay na, pinatay, di ba?
Oh.
O nahuli na kaya yung mga pumatay sa kanya?
Hindi ko lang po alam.
Ha?
Kasi barkada din po ang pumatay.
Ah, oo. Ito ang dahilan mga katuwang, mga kagapay, kung bakit sina Ate Benilda, yung kanyang mga anak, napadpad rito sa bundok ng Paracale. Tumakas sila doon sa asawa niya na nambubugbog sa kanya, sa kanyang mga anak. So ngayon eh, may kainuman, ah, sinaksak daw yung kanyang asawa, patay. Anong naramdaman mo, Ate Benilda, nung mabalitaan nung patay na yung asawa mo?
Nakakalungkot din po. Kaya lang choice niya siguro yun.
Oo. Ha?
Pinili niya po yung barkada.
Ano, ano?
Choice niya siguro po yun.
Oo. Ha?
Pinili po niya yung barkada, eh, hindi po kami.
Ah, okay.
Kaya, opo.
Hanap niya yun, parang ganon. Pinili niya ang barkada kaysa sa inyong pamilya niya.
Oh. Eh, sabi nga po nung anak kong panganay, di natin ito mama mararanasan kung si Papa'y matino.
Sabi daw?
Sabi po nung panganay ko, hindi daw namin yung mararanasan itong hirap na ito kung siya daw po ay matino.
Anong sabi? Oo nga naman. Tama naman yung panganay mo. Ilang, anong, ilang taon na yung panganay mo? Anong grade na noon, Ate Benilda?
Grade four po, dose anyos.
Grade four, dose anyos.
Dapat ay grade six na siya. Eh, binalik ko po uli sa grade four at tumigil para tulungan daw po niya ako sa hanap buhay.
Oo, galing naman ng mga anak mo, Ate Benilda.
Siya po.
Kaya alagaan mo yung ano, yung mga binibigay namin sa inyong tulong, no?
Opo. Opo.
Hawakan nyo ng mahigpit na mahigpit. Pagbutihin nyo para makatulong sa inyo mag-iina, Ate Benilda, no?
Opo. Yung ka-
Babayaran natin doon, pawid, tapos yung haligi, tapos yung mga pamakuan na kahoy, ano?
Opo.
Ha?
Opo.
Oo. Maganda rito sa lugar na to kasi yung mga kahoy dito sigurado matitibay. Mga pa- com- compare doon sa compare sa kukulamber, di hamak na mas okay ang kahoy, no?
Matitibay po. Opo.
Mga kahoy, tawag yung kahoy gubat. Ano, Ate Benilda?
Opo. Sa gubat nga po yung bundok na bundok ay tataniman daw po niya ng mga kamuting kahoy, pinagbibili po niya sa akin.
Oo.
Yung kalahati binayaran ko na po.
Ayun, ayo. Oo.
Tapos,
Okay, Ate Benilda, ha? Alis na rin ako, ha?
sige po.
Okay, okay. Ingat ka, ingat ka.
Kayo din po.
Ayan yung ating motorsiklo. Diyan natin iniwan. Pati yung bahay na iniiwanan natin ng motor, sarado. Kaya buti na lang, walang nakikialam.
Ganyan oh, dulas niyan. Oh, madulas yung ganyan oh. Ay nako. Sarado yung bahay na iniiwanan natin ng motor yan. Kaya, kaya lang wala nang nakikialam.